Ngayong buntag sa kabuntagon.
Update tayo sa mga panibagong tanim na mga halaman at gulay.
Hayag na ang panahon, kawala na uwan.
Ito na lang ang
8:48 AM na.
pinaglibangan ko dito sa Pilipinas.
Mapadyo'y paghuman ako panilhi guys, mga amiga, amigo.
From OFW, mas pinili ko nang magstay at home ngayon.
Na tanaw ko sa akong mga tanom. Check, check, check pag may time.
Kaya ito ang pinaglibangan ko sa aming kapaligiran.
Okay ra ba silang sitwasyon? Okay ra ba ang sitwasyon nila?
Masaya na ako, nakasama ko ang buong pamilya ko at siyempre pag nasa bahay tayo,
Mga tanom.
gawa-gawa tayo ng mga paraan na isa sa paborito ko na magtanim ng mga halaman at gulay. At i-update ko yung mga tanim ko dati. Tapos nanghingi ng mga bagong halaman, tanim ulit.
Ang tanom guys, bagong tanom.
Hindi ko pa yan na natapos ang lahat kasi marami pang halaman na kulang ko. Kaya paunti-unti lang muna hanggang makumpleto na. Marami pang mga paraan na gagawin na para organize ang
Akong gimaniho. Ang akong gimaniho nga pangbitay na
pagtanim. Kaya ito, <clears throat> mga hanging plants. Ayan, bagong tanim ko.
bagong mga tanom
Pag dumami na yan, ayan, maganda na siya tingnan.
na
Sa ngayon, hindi pa siya maganda tingnan kasi bago pa nga siyang tanim.
pangbitay na.
Sa magdalawang buwan na ako dito, kaya ito na ang naano ko.
<coughs>
Pagkatapos ng general cleaning, siyempre pagdating mo sa bahay, mag-general cleaning talaga.
Ayun na lang, at least. Tapos na ako murag plastic diri ay hinatag sa akong hiyaan sa akong bana.
Ayan, maganda yung tanim, parang plastic siya sa personal.
Tingna, tan-awon siya murag siya kuan plastic.
Pero fresh siya.
Tingnan kong parang plastic pero fresh siya.
Tingnan mo, parang plastic. Binigay to sa tiyahin ng asawa ko.
Kabinet, refrigerator ni.
Ayan ref namin, luma.
Nga daan, gubaon, gibutangan na lang.
Ginawa ko ng cabinet.
Nilagyan ko na to siya ng mga sabon.
Nakalawang na kasi yan.
Tapos dekorasyon sa ibabaw.
Nilagyan ko yan ng halaman, snake plant. Yan ang paligid namin.
Simento na lang kulang dyan.
Bagong tanim, mga patungo na ang inaano ko.
Papahiran ko ng simento.
Mga bago pa yan. Hindi pa masyado makabigay ng mga flower pot. Ayan, namulaklak na yung bougainvillea ko. Ayan, bird nest. Tsaka mini maker pala yun.
Medyo makalat pa guys kasi magpagawa pa kami ng parkinganan ng motor. Ito, motor namin na luma.
Stock ng motor namin na luma.
<coughs> Standby muna.
Ayan ang mga tanim ko, mga halaman, bago. Tapos yung bubong namin, hindi pa yan napintura. Papinturahan pa yan. Ayan ang tanim kong luma dati. Ayan. Si Don Manuel.
Makapal na.
Ito snake plant, malaki na.
Ang luma kong tanim. Snake plant.
Ayan sa likod.
Nagtanim din ako ng palya. Oh,
Ayusin ko pa yan.
patula. Ayan.
Ayan ang ano ko. Sikwa pa.
Tubo na siya.
Tola yan. Bagong tanim.
Ayan, sili. Malaki ng sili.
Ayan, sili.
Ayan, talong.
Mga talong.
Basta marami na. Hinalo ko lang sa
Hinalo ko lang sa halaman para madiligan siya.
tanim ko para ano siya.
Pag magdilig sa halaman, dilig din sa sili at talong.
Hindi pa tapos yung ano namin bulada sa
Ayan, dyan banda. Hindi ko pa yan nalinisan ng may na-arrange pala.
likod sa bahay namin to.
Kasi may ginagawa pa sila ng ano sa taas. Ito yung ano ko, bougainvillea na dati.
Sana magbigay ka na ng bulaklak mo. Mamigay ka na.
Gitrim ko siya at grafted.
Kumusta naman tong grafted ko? Mabuhay ka pa kaya?
Sana mabuhay siya.
Yan. Sili ko malalaki na.
Yan, mga sili.
Nag-farmer na ang dating OFW.
Halo ng bagong tanim ko.
Yan. Tinaniman ko ng ano.
Yan, sili, talong, agbate. Tapos, yung sili ko na
Yung sili ko malaki na. Yung pipino ko may bunga na siya.
kulikot. Ito yung pipino.
Maliliit pa lang.
Hinalo ko lang.
Maliliit pa lang ang bunga.
Yan, pipino yan. Tapos, Agbate. Nakagulay na ako ilang beses dyan.
Marami na siyang bunga to sa ibabaw.
Ito sa loob ng bahay naman ako.
Naman ni akong balay guys sa likod.
Sorry, may ano pa.
Akong balay sa likod. Wala pa ni mahuman tanan. Tauranan pa ni bulada.
Ang harap sa bahay guys. Yan.